Ako Bicol.
Bilang parte man liwat kan Tabang sa Karahayan kan Ako Bicol Party List, dagos-dagos ang pagkondisir ninda nin mga medical asin dental missions. Naglilibot ang Ako Bicol sa bilog na Kabikolan, kaibaan man iba-ibang ahensya asin tawo na mawot man makatabang. Saro na digdi si Kagawad Brigido Franco.
Dakulaon na maray ang sakuyang pagpapaabot ning pasalamat sa Ako Bicol Party List na kung saan pirmi pong nakaanduyog sa samuyang mga programa.
Nakaka-avail man nin libreng medical asin dental check-up ang mga recipient asin nambabariwas man sinda tin libreng mga bulong. Apwera sa medical mission, naglilibot man an Ako Bicol para magtao nin mga medical kits asin naglansar man sindang milk feeding program para sa mga undernourished na mga kaakian. Ang programang ini, pigigibo sa pag-ataman kan mga nangangaipuhan. Huli ta sinda, kita, ika, Ako Bicol.
Iboto ang sadiri sa numero eighteen, A K B, Ako Bicol Party List. Nakatabang na, matabang pa!